Alright. Good day mga kapalong. Dito tayo ngayon sa ating munting manukan dito sa likod bahay natin. At ito, kakatapos lang umulan, medyo maputik ng konti. Ah, ito po yung manukan namin. Ayan. For today's content, ah, ngayon is buwan na ng mga stag. So kailangan na natin mag-breed ng mga stag natin para sa next season, para sa ating local at national. So ngayon, for this content, uh, mag-breed tayo ng mga stag na yung ating gustong palabasin is kanawayon na kulay, kahit wala tayong mga materyales na kanawayon. Possible na maging kanawayon sa mga gagamitin nating mga materyales, mga kasabong. So ito yung manuka natin. Yan. Yan. Prepare lang muna natin yung mga materials natin na purga na natin yon at na kuan mamaya papakita natin yung mga materials natin gagamitin uh, sa susunod na mga stag derbies. Target lang natin is mga thirty to forty heads kasi liit lang ng manuka natin. So yan yung aso. Uh. Basta yung ating breeding ngayon is tungkol sa pag-breed ng kulay kanawayon. Possible na lumabas sila sa ganong pairing natin. So ayun na guys, tara, let's go.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Yun guys, yung pair number one natin is brown red over white hatch. Ah, sana lumabas dito yung kanawayon. Sana mapagpalabas tayo dito ng kanawayon na kulay. Ah, possible talagang lumabas dito yung kanawayon. Ah, paki-comment guys kung talagang ang may lalabas na kanawayon sa brown red at saka white hatch. Ayan guys. Ayan yung pair number one natin guys. Ayan.
Alright guys, ito yung sa second pin natin. Ah, yung ating bulik over our gray. Yan. Take note nga pala guys, yung ating mga stag na gamit ngayon is mga graded Peruvian to guys. Ah, ito po ay eight months. Yan. eight months old, pero napakalaking napakalaking stag. Yan. Yan po yung gamit natin. Ah, bulik over our gray. Yan, baka pos- posible lumabas yung kanawayon dyan. Ah, paki-comment talaga guys kung talagang possible na lumabas yung kanawayon dito. Yan. Gray over our bulik. Yan. Bulik. Pulit yan guys, oh. Yan ating gray. At saka stag itong ating bulik. eight months old yan. Ano siya guys? Yan. Malaking stag yan guys. Mga nasa two point eight. Yan. Maliit lang yung ating gamit na kwan. Brood pullet. Ayan guys, sa third pin natin is yung ating white hatch saka yung ating silver gray. Yan. Silver gray mga guys yan. At ito yung ating white hatch. Yan. Sana lumabas din dito yung kanawayon. Yan. Yan sila. Yan. Silver gray yung babae. Itong ating white hatch is tag uh, nine months. Yan. Ang white hatch. Yan. Over silver gray. Yan. Guys. Yan. Yan guys. Uh, over white hatch. Yan yung ating third pen guys. Pen natin is yung ating gray, yung ating silver gray, yung paborito talaga natin na gray. Yung naglabas to ng kanawayon nung kinumbine ko sa sa isang pinaghalo kong kulay na babae. Ito yung lalaki na ginamit ko. So ngayon, gagamitin ko siya dito sa ating white hatch. Yan yung white hatch natin. At doon sa ating malatuba, yon. Yon, malatuba na babae. Yan. Sana lumabas dito ulit yung mga kanawayon.
Possible kasi lumabas daw dito yung kulay na kanawayon sa sa gray at saka sa malatuba. Pero sa white hatch, ewan ko kung lalabas talaga yung kanawayon. Pero sa tingin ko parang lalabas. So tingnan natin guys talaga kung lalabas dito sa pairing na to. Yan siya guys, yan. Paborito ko talaga itong gray na tong broodcock na to. Medyo matanda na to guys, nasa four years old na to. Uh, may dugo din tong Peruvian. Mga nasa one eight yung Peruvian nito. Yan. Yan guys. Yan. Yan yung malatuba at yan yung ating white hatch. Yan guys. Over gray. Yan. Sana lumabas talaga yung kanawayon guys. Yan. Pairing natin. Ah, uh, yung first pair natin is yan, yung ating brown red. Yan. Pa or malatuba. Yan, over white hatch. Yan. Yan, yan sila guys, yan. Yan. Yun yung babae, yun yung white hatch, yan. Yan yung malatuba. Yan. Sana lumabas yung mga kanawayon. Yung second pair natin guys is yung ating bulik. Yan. One fourth Peruvian yung bulik natin. At yung ating gray. Yan. Sana guys lumabas dyan yung kanawayon. Kung di naman talaga lalabas, okay lang. Kasi maganda naman yung mga kulay nila guys. Yan. Pero sana talaga lumabas yung kanawayon. Yan. Yan yung ating second pin. Yan. Yung pair natin na pangalawa. Yan. Yung pangatlo is yan. Yung ating white hatch. Yan. Yung white hatch natin over our silver gray. Yan. Sana lumabas dito yung mga magandang kulay na kanawayon. Kung or kung hindi, okay lang din kasi white hatch naman tsaka silver gray, okay na din. Pareho naman silang dark legs. Yan. Yan guys. Yan sila guys. And then sa ating fourth pen, yan, fourth pair, yung favorite. Favorite ko talaga to, yung ating silver gray, yan. Uh, over our white hatch again, yan yung white hatch natin. At yung ating malatuba, yan, yung malatuba natin guys, yan. Virgin pa yan, yan. Yan, yung malatuba at over gray. Sana guys, lumabas talaga yung mga kanawayon para at least maging success yung yung gusto nating palabasin. Uh, comment talaga kayo guys kung possible talaga lumabas yung mga pay, yung kulay na kanawayon dito sa ating ginawang pairing. Yan. Yan sila guys, yan. Yan.
Yan. And then, ayan. Yan. Sila guys, yan. And then, ayan. Yan. Yan. So, yan na muna sa ngayon guys. Uh, update, update na lang tayo sa mga iba pa nating mga videos tungkol dito sa ating mga ginawang pairing. Yan. Oh, yan guys. Thank you.